Guys, good morning. At mamalengke kami ngayon. Samahan niyo ako. Ito kami ng Suing. Yung mga kasama ko guys. Magdadrive muna ako. Mamaya na lang doon. Dahil medyo malayo-layo yun. Let's go. Guys, nandito na kami. Sa palengke ng Suing. Init na. Yan, daming benta oh. Sarap na no. Yan, mga isda. Guys, ang daming benta dito. Mga bag. Yan, kasama ko mga katrabaho ko. Magkano yan, pre?
150.
Yan oh, tulingan. Daming isda oh. Mga pusit. Guys, pasok tayo doon sa may loob. Mga kasama ko. Doon tayo sa loob magtingin, mga karne. Grabe, daming tao dito guys. Daming namimili. Yan oh. Magamit sa pagluluto. Yan, nakabili silang tulingan. 150. Magkano yan? Yan, mga gamit sa kusina guys. Punta pa kami doon sa may karnihan, tsaka manukan. You know?
有没有吃鲑鱼的？剩这边而已了，一片100块就好。啊，鳕鱼50块就好。有没有吃鳕鱼的？50块就好。
Uy, may palaka oh.
就好，卖完就没有了，50块。
Daming isda. Guys, mga palaka. Dito tayo sa may karnihan. Karne ng baboy tsaka mga manok. Yan, mga gulay. Daming isda oh. Lapit na.
Guys, nandito na tayo sa loob. Puro mga karne dito. Karne ng baboy. Guys, puro karne ng baboy dyan.
买什么？
Ayan o.
这个买好多，100、200。
Guys, puro manok yan. Ayan, paa ng manok. Ayan, puro chicken. Yun! Oh, yan. 100, dalawa. Hindi, titimbangin ba yan? Guys, nakabili na kami. Yan sa manukan. Nakabili ako ng legs. Tsaka balon-balunan. Karne naman, karne. Ang dami nabili, oh. Karne naman bibili namin. Dito tayo bibili ng karne. Yun ang pato, oh.
Iluto mo yung ganyan, no? Yung may mata pa.
Pato. Yan, karnihan. Yan, yan ako bumili. Yan.
Okay. 500. Dami naman. 300 na.
Yan guys, nakabili na ng karne. Titingin na lang kami ng gulay. Mga gulay naman ang bibili namin. Tsaka panghalo sa lumpia. Yan, mga gulay. Guys, titingin kami ng gulay-gulay. Ayan, napamili ko. Karne ng baboy tsaka manok. Gulay muna. Sayang paa niya na, nagkabilis yan din ang paa.
Oh, 50 ko dyan, oh. Oh, niya to.
Yan guys, bibili kami ng hito.
Yung boss ng lola ng girlfriend ko, no?
Hito.
May tubigan kasi sila, water station, ang tinutubig, mineral.
Bibili kami ng isa, pangulam mamaya.
Puti yung hito nila.
Daming tao dito guys, oh.
Pero parang walang lasa eh.
Meron pa dun sa kabila, ang mga gulay.
Yung ano kung dito sa
Tatawid. Dadaan nga pala kami dun sa may ukayan guys. Titingin tayo ng mabibili din dun. Bali, tapos na kami dito sa palengke. At punta na kami doon. Yan, kasama ko si Jay. Dami niyang pinamili, oh. Mamaya na lang guys. Yun guys, dito na kami sa ukay-ukay. Ganyan ba yung kay Uno?
Oh, hindi ganyan yung best na yun. Best na.
Yan, bili tayo sa may ukay-ukay. Tingin tayo ng mabibili dito. Ando yung mga kasama namin. Tara, tawid.
Yan, doon na sila parin Junel. Yun. Yung pala yung ano dito, nakalatag lang. Yun guys, dito sila sa may park. Yan o. Iba-ibang klaseng mabibili pala dito.
Oo, kaldero na lang. Ang bibili.
Ayun o.
Kaldero na lang bibili natin.
Mga ukay-ukay. Mga pwede mabili dito. Pag may nakita tayong pwedeng bilhin, bilhin natin. Tingin-tingin muna. Yun guys, oh, mga kaldero. Yan o, paradol.
Yan.
Yung problema. Kakalasin.
Hindi namin kasama ka.
Yun guys. Ganda ng ano, scooter. Mga kasama ko. Dahil parang mabibili dito.
Unang laklak.
Nakalatag lang sila oh.
Agad. <laughs>
Nakalatag lang sila dito sa may park.
Jay, yung ano, yung upuan, Jay. Dito namin nabili.
Presko pa. Ang daming puno oh.
Kaya dyan na binili yan. Wala na akong pira eh.
Ang daming puno.
Bili pa ako, dito na sa'yo.
Tingin-tingin lang yung mga kasama ko kung ano mabibili. Guys, daming cellphone oh. Computer. Yung mga cellphone. Yan pala helmet po. Madami pala dito sa loob guys oh. Mga kawali. Ito pala helmet oh. Yan guys, mga helmet. Mga second hand.
Sol.
Mas maganda yun.
Mas maganda nga yun.
Mga sapatos, ang dami.
Motor na.
And guys, at pauwi na kami. Bali, nakapamili na kami. At sa dorm na lang ulit. And guys, dorm na. At kakauwi lang. Bali, alas 10 na. Hindi pa nakapag-almusal. Prepare muna ng almusal. Tanghalian na pala yon. At salamat ulit. See you in the next vlog na lang ulit. Ingat kayo lagi. God bless.